Na, madaling, madaling gibain.
Mas madali magtanggal ng ganito kaysa yung ano, yung ano, sa yung bagong na yun. Kung saan saan mo, tutuloy yung tornilyo. Pero ano yan, ganun mo yung nakapasok lang sa
Yun po ang sinaksa ko lang dyan.
Ground yata.
<clears throat> Na ano nga po ito eh, na nakita ko nakalaglag na.
Ground ba yata yan?
Kaya mainit pa. Eh! <clears throat> Nakita ko eh, nakalaglag na po. Saan kaya ako nakakabit ito? Isinaksa ko lang siya dyan.
Tignan po natin.
Oo.
May ground po dito yata eh. Tignan na lang po natin kung anong ano makikita natin. Be, ano, pakuha na lang ako ng ano, ah, ah, eh.
Pabot na lang siyang... Sabay ano na po, san, sabay po kinabit yan eh. Busina at saka yung ilaw na yan.
Ay, hindi niyo pa papalitan na to.
<clears throat> Papalitan.
Papalitan.
Yan nga yung sasabi ko, ipapalit, i, baka pwede ipalit yung isa. Yan ilalagay ko sa ano yan, sa X R.
Ano ba?
Yeah.
X R, Enduro.
Tinusok lang yan.
Meron palang kape.
Yan na po ba?
Sa loob. Wala ko naman ito. Hindi ko nagdala dito.
Tingin ko parang hindi mo kayang kalikutin eh.
<laughs>
Kaya nung tumabi na siya, eh, sige na.
Hindi, mali yan. Dito yan.
Yan na nga lang, pero ito ibabalik ko dito sa lagayan niya. Oh. Bakit dito yan? Ang tanong, dito ba talaga yan?
Hindi, dito yan. Dito nila tinanggal yan. Oo, tinanggal nila. Oo, wala yung tornilyo. Dito yan.
Uy.
Oo.
Nasunog.
Ah.
Dito yan, oo. Ay, dalawa.
Pi, pi, ano po, pinag-convert, convert.
Hindi pa dito nilagay yung ground, tinanggal nila.
<laughs> Pinag-convert, convert.
Yan.
Ah, ay, iwasan natin yung wire na sasabit pag liko.
Oo. Hindi yan, hindi tatama yan.
Oh, tapos
Mahaba to.
sige na. Oh, eh, ano nga dong, anong gagawin niya?
Na. Tapos yung ilaw. Aw. Nakabit pala siya, oh.
Ha?
Nakabit yun.
Ano na eh, pinagdugtong.
Kailangan ko ito.
Ala na po, sira na po. Ito maganda, boss.
Kaya nga, maano talaga mag ano si, si sis.
Boss.
Pwede bang angatin ito?
Yung ikinabit na ano, dalawa singko ata eh. K M M.
Saan ito?
Nalumog. Nalumog siya.
Yung hinahanap ko yung reliever ni Dwight.
Sige po. Andyan lang yan.
Ay, eh, eh. Sino hato ba tayo? Tato problema ay na kanayon.
Hmm, ako.
Ah.
Hindi na eh. Baka ako may ako. Ito man kapit ito eh.
Opo, nangyari po.
Kaya nga wala. Ang kuyo,
No, po po. Tanggalin mo to nilo. Kuha ka ng alin mo kay ate mo.
Hmm, driving.
Ay, yung kanina pwede din.
Matilas namin ito pagkuday.
Ah.
Mayabi.
Po.
Ang kana kana natin.
Umalis umalis si Sis Jolie.
Hirap magbiyahe niya kita pag pwede ako mo.
Nagtinda.
Ah, ate mo.
Ah, nagtinda po.
Baka, baka mapansin mo ito natin.
Ah, nagtinda siya, ah.
Baka po, bro.
Yari.
Ah, tinta na niya. Baka pa pa ng garo ah, yung ate may tunay.
Tinda na.
Susunod sis, ikaw nang gagawa nito sis.
Pag-aaralan ko, sis.
Kaya mo yan sis!
Hindi, tama na lang pwede ano.
Si sis Ana nga, sabi niya, pwede kaya kami doon sis?
Wala rin ang paglo.
Pwede!
Saan po?
Dito, maggawa.
Ay, problema ko kita pag kuya kaya si
<laughs>
Magagawa?
Opo.
mga kaya nakaligo ya.
Anong gagawin daw?
Motor po.
Motor, pag-aaralan.
Baka pag-aaralan po si Brad.
Si ay.
Ako.
Ah.
Kaya naman Brad eh. Basta ano ka lang talagang kung kaya mong gagawa.
Focus.
Focus. Kasi kung hindi, wala din.
Kaya dapat
Tama dyan ako.
Liit ng tornilyo.
Ayun na, umilaw. Para ng galaw. Ayun na. Oh, kapag natin sa
Kailangan sabay. Tanggalin ka muna ha. Mamaya kinakabit. Yan.
Patay ko. Ayan, mga mga payat. Kahit nagalaw-galaw yung payat. Ayun. Ah, now I know. Ito pala ginawa niya. Ito yung, teka lang, forty-five. Basahin natin yung password. Ano ba ito? eighty-seven. Ayun, thirty. thirty, thirty. Tapos eighty-seven. Parehas na ng ano. Tapos, ano itong isa oh. Ground. Ground, saan yung tusok? Tignan mo, anong kulay yun? Ito. Ay. Red. Ito? Hmm, red. Sa red? Hmm. Ito? Parang ito. Ito orange. Ito orange. Ay, orange pala ito. Orange. Orange ang ground, ano? Ito, maliit orange. Ah, orange. Original lang yung ilaw ah. Ah, original naman pala yung wire sa ano, sa loob.
Original po.
Yung sa dugtong lang ang hindi.
Hmm.
Ay, ito sa orange naman. Oh, bibili na lang tayo na ito. Ito. Bili ka nito.
Saan?
Bili ka ng Japan wire, ha?
Ah, sa isda?
Diyan lang. Sa building nga na yun. Ay. Tirahin natin. Ito. Hmm.
Iinat po natin para maganda yung ano.
Oo. Hindi, hindi siya agad-agad kakalas.
Opo. Tsaka yung ano po, yung hindi uminit.
Oo. Uy. Ah, anong oras na ba? Bakit? Mag, ano?
Hindi na kayo ng oras. Nagaya sila. Kaya na sila. Mamili ka na dito.
eleven na nga pala.
Kaya. Kain na kayo. Ang dalawa, di kulang ng isa.
Kulang na isa.
Kung manggagaling yung isa. Anong kulay po? Tanong mo. Pakita sila. Ayan. Puti ano? Puti. Puti. Ay, puti lang itong isim.
Opo, yung isang ano na yun, puti lang. Puti, puti.
Lalagay po natin yung dalawa.
Oo.
Pa, hindi pala pwede yung ano, kumbaga,
Dalawang kulay.
pero hindi pwede yung kulay.
Ano ba?
Yun yung mata, ano, yan.
Dalawa po yan.
Ano ba?
Yung malaking yan.
Oh, ano?
Dahil malak, ma, ano, ma yan. Update lang sa ating kabayo kong astig. Yan na siya. Nasa garahe na. Kanina nasa ano lang, nasa paggawaan. Ito po kasi yung pinalitan. Itong, ito. Medyo lumiit siya kasi daw po yan is three colors. Yung pinalit kanina ay ano lang siya, all white. So ito meron siyang three colors. Yan, update din po tayo dito sa kanyang ito yung mga on. Ay, kabit na. And then ito, pinagawa din dahil naglulus yung kanyang start. And then meron na rin siyang busena. May busena na rin. Yan na po yung mga updates kanina na pinagawa namin. So ayan, ito na naman. Pwede na naman siyang ibiyahe ng malayo.
Tagal din ginawa. Pero okay na. Okay na naman siya. Pinagkakalas nila sister. Para ka lang din po kasi may isang inaalaga ang kotse. Medyo hindi naman kasi nung madugo yung ano dito sa ano, sa mga kapatid. Pang long drive namin by siguro by Sunday, kaya pinaayos namin para kahit papaano ay ano, maayos naman siya. Ayan, so nakalimutan ng susi. Kapag mamadali na naman, nakalimutan na naman ang susi. Ayan.